Nakapag-abroad ka lang, nakalimot ka na. Nakapag-abroad ka lang, hindi ka na makaalala. Nakapag-abroad ka lang, mayabang ka na. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W sa Middle East. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Kung sa Pilipinas ay may tinatawag tayong bulalo, dito naman sa Saudi Arabia, mayroon silang tinatawag na paya. Opo, tama po kayo. Ang paya nga po pala dito ay paa ng baka. Kaya nga tinawag siyang paya. By the way nga pala, pauwi na ako galing trabaho. At syempre, ang kasama ko ay isang Indian national. Kaso nga lang, napaisip kami. Dumaan muna kami sa isang restaurant malapit dito sa kalsada. At syempre, dahil nasa Middle East ako at kasama ko ay isang Indian national, hindi uso sa kanila o sa amin ang kanin. Kung sa baga, ang aming ipapatner sa aming paya o sa baga bulalo ay roti. Opo, tama po kayo. Ganito pala kung paano kainin yung roti. Tinapay siya. Kung sa baga, isasawsaw mo yung tinapay sa sabaw ng paya. Kung isa kang O F W sa part ng Middle East, alam ko, alam mo yung mga pagkain na ganito. At syempre, sa mga nagsasabi at naririnig ko at nababasa ko palagi na maraming nagsasabi sa mga O F W na kapag nakapag-abroad lang daw sila, ay nakakalimot na sila. Alam nyo, ang buhay kasi ng isang O F W, para lang high school life yan. Kung noon, nagkakasama kayo at syempre nagkaroon na rin kayo ng iba't ibang pamilya at iba't ibang buhay, alam nga uunahin mo yung ibang tao kaysa pamilya mo. At pangalawa, hindi naman kasi porket nakapag-abroad ang isang tao, nakalimot na. Hindi nyo lang alam kasi yung mga pinagdadaanan nila o mga struggle sa buhay nila. Kagaya ko, since this year, marami akong pinagdaanan. Pangalawa, nabangga ako. Opo, tama po kayo. Siguro sasabihin nyo na naman, hindi, gumagawa ka lang ng kwento kasi nga nakalimot ka na. Hindi po. At syempre, by the way nga po pala, nanghingi po pala kami ng kutsara.
Ah, wala na sawi.
At ganito pala namin kinakain yung paya.
Akil, akil.
Tigilan na nga natin yung kadramahan.
Ada kabir.
Balik natin yung kwentuhan natin kung paano kainin ang isang paya.
Tanus nus ana.
Sinasawsaw lang siya at syempre, sinusubo. At syempre dahil nandito ka sa aking video, maraming maraming salamat sa hindi panonood. Bye-bye!